Okay mga kamix, ipapakita ko na sa inyo ang diskarte ko dito. Paano natin gawin yung wall island dito sa ating wall. Ayan, unang-una mga kamix, tinanggalan na natin ito ng puro. Kasi yung wall natin, nakapuro na yan lahat mga kamix. Ito kasi yung makabagong design ngayon. Para yan sa accent sa ating color or sa ating pintal. Ay, hello mga kamix, mga idol, mga boss. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. Kibali this video mga kamix, isi-share ko sa inyo paano gumawa ng island sa wall or pag-plaster sa wall na dati nang may plaster. At bago natin umpisahan yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at hit the notification bell para kung may bago akong mga video i-upload, manonotify kayo. Bali mga kamix, dito tayo mag-install ng wall island. Itong wall island, ito yung makabagong mga design ron sa wall mga kamix. Ibali para yon sa pintura, para yung pintura natin may accent siya. Kasi dalawa yung gagamitin na pintura dito, yung dark gray at saka light gray. Ngayon, papaano naman natin gagawin yung wall island? Ganito yan mga kamix. Ibali yung wall natin, naka-plaster na yon. Nakapuro na yan. Tanggalin natin yung puro natin tulad niyan. Babaklasin natin yan para maging bumalik siya sa rope wrap yung wall natin. Ito, nakarap na. Matanggal na yung puro natin. Hindi na natin sisilsilan to mga kamix kasi pag sisisilan pa natin ito, abutan tayo ng unsi-unsi. Halimbawa, magsimula tayo ng pizza 11, matapos din tayo pizza 11. Ibali, in short, matagalan tayo. Kaya yung puro na lang ang pinabaklas ko. Kita ko sa inyo paano pagdiskarte dyan na maplastiran natin. Kasi may plaster tayo dito mga kamix na 2 inches yung kapal sa ating wall island na ating i-install dyan. Ito yung first step natin na gagawin para makagawa tayo ng wall island dito mga kamix. Pagsilsil dyan, pagtanggal sa puro na simento.
Okay mga kamix, ipapakita ko na sa inyo ang diskarte ko dito. Paano natin gawin yung wall island dito sa ating wall. Ayan, unang-una mga kamix, tinanggalan na natin ito ng puro. Kasi yung wall natin nakapuro na yan lahat mga kamix. Ito kasi yung makabagong design ngayon. Para yan sa accent sa ating color or sa ating pintal. Gagawa tayo ng wall island. Ginawa ko dito mga kamix, hindi ko na sinilsilan yung kibali wall niya. Yung pinatanggal ko lang yung puro, yung ganito. Tapos pinakuha natin. Yan, may mga pako na yan. Tapos lagyan natin ng alambre. Kasi ito yung kapal sa ating wall island mga kamix. 2 inches yung kapal. O bali masyadong makapal yan. Kaya lagyan natin ito ng alambre. Ayan. Alambre at saka pako para di bumagsak yung itatapal natin dyan or ipa-plaster. Ayan. Kasi may wall island yan dyan. Dito wala na. Kibali lubog yan dyan. At saka dito may wall island din tayo dito. Inumpisahan na nila pag-plaster. Ayan, ito na yung forma. Bali ako ang titira dito. Dito naman sa may kanto, may wall island din tayo dito. Ayan, nilayout na ni Maiko. Tapos dito mga kamix, sa kanto ng ating wall, kung anong laki ng or kapal ng ating plaster dito, ganun din ang nosing natin dito. Ganun din ang nosing. May nosing siya dito sa kapal ng ating plaster dyan. Kasi pag naka-plain lang yan dyan, wala tayong access sa ating pintor, sa ating pintura. Kaya maglagay tayo dito ng nosing. Hanggang dito yung nosing natin. Para dito, dyan banda, nakalubog yan dyan. Yan. Kita yung may mga pako na, yun ang wall island natin. Nakataas siya dyan. Tapos dyan banda, nakalubog. Ganito lang ang gagawin natin mga kamix pag magplaster tayo sa makapal na wall. Kailangan maglagay tayo ng mga pako dyan sa alambre. Ganyan lang. Pag makakapal na mga wall ang ipa-plaster natin dyan. Ito na yung finish mga kamix. Kung nakita niyo itong tangsi, ito na yung finish. 2 inches yan.
Kasi maganda siya tingnan pag makapal-kapal yung island natin sa ating wall. Kasi kitang-kita dito ang lubog sa gitna. Dalawa kasing kulay ang ilalagay dito. Dark gray at saka light gray. Iwan ko kung saan nilagay yung dark gray, sa island ba or dito ba sa nakalubog. At para matibay yung kantuhan natin mga kamix, maglagay tayo dyan ng kabilya para matibay siya. At saka dito naka-eskwala, itatali natin dito sa concrete nails. Yan. Para yung nosing natin dito matibay kasi may... Tapos ito na yung finish niya, yung kapal niya, 2 inches. Matibay na to mga kamix kasi may kabilya na oh. Dito yan sa kantuhan natin. Tapos ini-inject yun sa flooring. Tapos iniskwala doon sa taas. Yan, iskwala yan doon para makakapit yung ano natin, nosing. Hindi madaling matuklap. Yan, no? May mga alambre na palagay. Ganyan lang pag diskarte natin. Kasi pag wala itong mga pako at alambre, may posibilidad na mabakbak yung ano natin, plaster, kasi masyadong makapal yan. Sinadya itong makapal kasi ano yan, island yan. Wall island. Ibale mga kamix, mag-umpisa na tayo plaster dito. Dito ako sa bandang gitna. Yan. Bago yan, babasain muna natin ng tubig dyan. Masyado nating basain yan para hindi madaling matuyo yung ipa-plaster natin dyan. Yung una natin batak yan, yung medyo basa. Let's go! Sige lang, dawaton ko na. Wall island installation.
Ito na yung forma sa ating wall island. Yan. Sa ganitong plastering na makapal, hindi natin biglain yan para hindi bumagsak kasi masyadong makapal yan. To 2 inches yan. Yan, ito na yung forma sa ating wall island. Yan. Pag matigas na yan, paplastera na naman natin yan. Dahan-dahan lang tayo magplaster sa ganitong mga pag-plaster kasi makapal yan. Ibali dito ang may wall island mga kamix. Kibali tatlo. Doon isa, dito sa gitna yung tinitira ko, at dito sa kanto. Yan, tinitira ni Maiko Boy. Yan, dito sa kanto, dyan sa gitna, tapos doon din sa kanto. Bali tatlong wall island dito.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence.
Okay mga kamix, tapos na natin gawa yung wall island na kinabit natin dyan sa wall. Ayan o. Dito sa kanto at bandang doon sa gitna ng wall. Ayan o, yung sa gitna ng wall. Kasi ang mangyayari dyan, yan ang accent sa pintal natin o sa color natin. Dahil yung island natin, yung kulay ng pintura natin dyan is light gray. Tapos yung nabaon na wall, dark gray. Ibali dito, kung titingnan natin mga kamix, nakanosing siya dito, 5 cm. Yan. Para mas maganda tingnan dito yung harap, yung wall sa harap. Maganda tingnan, may accent siya. Yan, ito na mga kamix yung natapos namin dito. Yan o, tingnan natin yan dito. Sa kanto yan dyan. Tapos dito sa gitna. Ito na yung wall island na natapos natin. Ito yung tinitira ko. Yan. Yan yung wall island. Tapos dito naman sa gitna. Pinipinis pa ni Maiko. Yan. May wall area. May wall island din tayo dito. Ganyan lang paggawa mga kamix yan. Yung makabagong design ngayon sa ating mga wall. Ito kasi yung design sa architect para maiba yung kulay o may accent ang kulay ng ating pintura. Okay. Yan ang natapos namin mga kamix. So mga kamix, hanggang dito na lang muna yung aking video. At salamat sa panunood.
Nagpapasalamat din ako sa aking mga subscriber na walang sawang nagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi pa dahil sa inyo, hindi ko pa narating ang aking mga pinapangarap. Eh, ngayon narating na. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat mga kamix, mga boss, mga idol. At shout out sa lahat ng mga supporters ko, subscriber. I love you. Bye-bye.